Diyan na po tayo magluluto sa bato na yan. Hanap lang tayo ng pwesto. Yan mga idol, oh. Ang tawag nga po pala sa amin dito ay gaak. Ayan, oh. Maraming isda sa ilalim yan. Kaso wala tayong pang ilalim ng tubig na dala. Kaya tingnan lang na lang natin. Ayan, oh. Dito na tayo magluluto. Hugasan lang natin muna to. Ito na, ito na. Biruin mo, dito ka na nanguha, tapos ito pa yung view mo. Wow. Tayo sa taas ng bato magluluto mga idol. Kaya natin lulutuin. Huli natin yan. Ayos to. Habang nagluluto tayo, tingnan nyo muna yung paligid natin, oh. Wow. Grabe. Yan, kumukulo na yata mga idol. Tingnan natin ang ating niluluto. Aba, ayos. Pwede na ito mga idol.
Kumukulo na siya.
Ayos. Tingnan natin. Oh. Oh, yes. Ayos na to, ah. Ano nga idol, oh. Ayos. Bango. Mga idol, may baon nga rin pala akong adobong pugita, oh. Haha. Ayos. Lagay-lagay lang sa bato. May suka at saka nga pala sili rin tayo dito. Ah, ina na. Lagyan natin ng adobong pugita. Yan, oh. Salamat po. Kain na. Kurumite. Kurumite mga idol. Isa ng taba.
Kima, kima. Oh. Sa suka. Kima. Sarap. Ito yung taktakin, idol. Sarap yan. Tataktak mo siyang ganyan, oh. Yun, no? Dali na. Tanggalin natin yung puwit. Mangalay, mangalay itong puwit. Suka. Sarap. Sarap kumain dito. Sana taktak. Gaganyan mo lang sa bato yan, no? Ganun naman. Sarap. Tanggalin yung puwet. Para mailay tayo yan. Last bite, mga idol. Last bite, mga idol. At yun lang, mga idol, sana nag-enjoy kayo sa ating adventure na ito. At hanggang sa muli, peace out! Boom!